Magandang umaga, Ginang.
Buenos dias a todos ustedes. Kung wala sanang mga Indyong nakaharang sa ilog, o kaya'y mawala na ang lahat ng mga Indio sa mundo, edi sana'y malinis ang kapaligiran. Kapitan, bakit hindi bilisan ang paglalayag ng Bapor Tabo?
Ginang, napapaka, napakababaw kasi diyon. Kapag doon tayo dumaan, maglalago tayo sa bukiring iyon.
Napakadali lamang ng lunas nito. Ni isa walang nakapag-isip. Kaya ng isang matuwid na kanal mula sa lawa ng Laguna patungo sa loob ng Maynila. Maggumawa ng panibagong lagusan at isara ang Ilog Pasig.
Paumanhin, Ginoong Simon, ngunit saan manggagaling ang salapi na para dyan?
Luis, hindi kinakailangan ang salapi dahil ang mga bilanggo ang gagawa ng mga trabahong ito.
Di sapat ang mga bilanggo, Ginoo.
Kung sa gayo'y pilitin ang mga mamamayan, bata man o matatanda.
Ngunit himagsikan lamang ang ibubunga niyan.
Ano na ang lagay ng pagtatay niyo ng Akademyang Wikang Kastila?
Mabuti naman po at nakahanda na po ang mga guro at paaralan para aming gamitin.
Palagay ko hindi matutuloy ang iyong plano dahil tutol sa plano si Padre Sibyla.
Sigurado kong matutuloy iyon sapagkat naghihintay na lang kami ng permiso.
Paalam na mga bata.
Maiba nga ako ano ang pala ang sabi ng iyong tiyo tungkol kay Paulita.
Magandang araw sa inyong lahat. Tila nagkakasiyahan kayo rito. Basilio, ikaw ba ay nagbabakasyon na?
Ganon nga po, Ginoong Simon.
Sino ba iyong kasama? Iyong kababayan?
Ah, hindi po. Magkalapit lang aming ba- bayan. Bakit? Hindi pa ba kayo nakapunta doon?
Hindi. Ang mga tao doon ay hindi bumibili ng mga alahas. At sa palagay ko, ang mga tao doon ay mahihirap.
Hindi naman ibig sabihin na hindi kami bumibili ng alahas. Ay, mahirap na. Sadyang hindi lang kami bumibili ng gamit na hindi namin kailangan.
Hindi kawili-wili ang lugar kung walang alamat.
Mawalang galang na po, Kapitan. Ngunit alam mo ba kung saan dako ng lawa namatay ang Gibara, Nabara o Ibarra? Kung gayon, ang kanyang bangkay ay
Nakasama sa bangkay ng kanyang ama?
yan ang pinakamurang paglilibing, di ba, Padre Salvi?
Ano nangyari sa iyo, Simon? Tila namumutla ka yata.
Hayaan mo, baka nahihilo lang sa biyahe.
Ama, nagpatong na naman sila ng buwis sa ating lupain. Anong ginagawa niyo dito, mga praile?
Kailangan nyo nang magbayad ng buwis na dalawang daang piso.
Dalawang daang piso?
Kung hindi kayo magbabayad, ay kukunin namin ang lupaing hindi naman sa inyo.
Hindi maaari. Pinaghirapan ko iyon.
Kulang pa ang dalawang daan at limang piso para pantubos kay Ama. Ibebenta ko na lang ang aking mga alahas.
Maganda ang lakitang ito. Bibilhin ko ito ng limang daang piso.
Limang daan? Babalik muna ako ng bayan upang isagunisa sa aking anak ang pagbili ng lakitang ito. Babalik ako bago dumilim.
Sige, maghihintay ako.
Ayon sa nabalitaan ko, nakabilanggo si Basilio.
Paano ang kanyang mga kasamahan?
Lahat sila ay nakalaya na, ngunit dahil nga patay na si Kapitan Tiago, wala nang tutulong sa kanya upang makalabas.
Ano ang dapat kong gawin? Tulungan mo ako, Hermana Bale. Pakiusap.
Alam ko na, si Padre Camorra. Tama. Nakakatulong siya sa iyo. Halika, Julie, at puntahin natin ang padre.
Ngunit, Hermana Bale, wala na bang ibang paraan?
Alam mo siya'y makapangyarihan at impluwensya sa pamahalaan. Paniguradong naililigtas niya ang isang bibitayin. Kaya, halika, Julie, sasamahan kita sa kumbento. Dali na, Julie, siya lang ang makakatulong sa'yo upang makalaya si Basilio. Huwag ka naman maging makasarili at tulungan mo si Basilio. Ngayon, kinakailangan ang tulong mo.
Gagawin ko ito para sa iyo, aking mahal.
Magandang araw po, Padre. Sige na, Julie, mauna muna ako.
Padre! Wag! Julie!
Sinang!
Kumusta ka, Basilio?
Mabuti naman.
Basilio, si Tandang Selo ay nawawala.
Ano? Paano? Paano na si Julie?
Basilio, wala na si Julie. Tumal- tumalon siya sa bintana ng kumbento matapos siya hilain ni Padre Camaro. Humingi siya ng tulong para ikay makalaya.
Hindi. Hindi maaari.
Buenos, Juanito at Paulita, ito ang simple kong handog para sa inyo.
Maraming salamat, Senyor.
Papasukin mo ako!
Di ka maaaring pumasok na walang dalang imbitasyon.
Ano na, anong nangyayari dito?
Wala po, Senyor Simon.
Sa eskolta! Dali!
Opo.
Jack, makalis na. Ang lampara ay malapit na sumabog. Isagani, bakit ka naririto?
Wala. Gusto ko lang masilayan sa huling pagkakataon na masilayan ang aking minamahal dahil bukas ay iba na siya.
Wala nang oras. Kailangan nang umalis.
Bakit? Anong, anong meron? Ba- bakit ka namumutla, Basilio?
Gusto mo bang mamatay?
Kamatayan? <laughs> Ang puso ko'y matagal ng patay simula nung ako'y iniwan ng aking pinakamamahal.
Naghihintay ang kamatayan sa bahay na iyan.
Anong ibig mo sabihin?
May bomba sa bahay na iyan.
Hindi maaari.
Padre! Padre! Tulungan niyo po ako!
Ha? Simon, ano nangyari sa iyo? Pumunta ka muna sa aking silid para magamot natin ang iyong sugat.
Salamat, Padre Florentino. Ngunit huli na ang lahat.
Hindi pa huli ang lahat, Simon.
Hindi ko po alam, Padre Florentino, kung paano kita pasasalamatan.
Opo. Sulat po para kay Padre Florentino.
Akala ko natutulog ka, Senyor Simon. Kumusta ang iyong pakiramdam?
Ano ang sulat na iyan?
Ito, isang telegrama.
Ano ang nilalaman?
Nilalaman dito na ikaw ay dadakpin paglubog ng araw.
Ako'y nauuhaw na, Padre.
Sandali lang, Pad Simon.
Wala nang saysay ang lahat. Mabuting wakasan ko na ang sarili kong buhay.
Mabagin, anong nagawa niyo, Senyor?
Nakakaramdam ako ng sakit. Malubhang sakit. Alam kong hindi na ito magtatagal. Uminom ako ng lason upang mawala ang lungkot at sakit.
Alam ng Diyos na lahat tayo ay nagkakamali, Senyor. Pinatawad ka na niya. Pinakita niya ang kanyang kalakasan. Tinalo niya ang kanyang balak at pinarusahan ka kanya. Ngunit hindi kanya hinatulan.
Sa iyong tingin lang, ang bayan ba ay uunlad?
Ang Diyos ay ang katarungan at kaawaan. Hindi natin kayang questionin ang kanyang ginagawa. Ngunit naniniwala ako kung wala ang kalayaan, wala ang katarungan.
Bakit niya ako pinipigilan? Pag ako'y nagtatagumpay, makukumit natin ang kalayaan.
Baka nakita niya na walang katarungan ang iyong pamamaraan, kaya hindi mo nakuha ang kalayaan.
Tanggap ko ang iyong paliliwanag, ngunit bakit hindi pinarusahan ang dahilan ng aking pinaghimagsikan?
Huwag mo siyang sisihin, Senyor Simon. Ang kanyang parusa ay dadating din.
Salamat, Padre Florentino. Sana ikaw pa ay buhay at makita ang kalayaan ng bayan na ito.
Nagbibigay kasiyahan sa akin na mayroong taong tulad mo. Bihira lamang ang tulad mo. Sana ay magpakita ng awa ang Diyos ang sana magkaroon ng awa ang Diyos sa mga taong gumawa ng mali sa iyo. Sana ikaw ay maging modelo ng kabataan upang may pag-asa ating bayan. Manatili ka sana sa karagatan ng walang hanggan, kasama ang mga perlas at korales. Kung dumating man ang araw na kakailanganin ka para sa isang mithiin, sana ay iluwa ka ng dagat sa pamamagitan ng utos ng Diyos. Samantala, diyan ka muna.